Umaga pa lang ay naglalambingan na si Jim at Kat. Sana all, di ba? Pero biglang nagtampo si Kat dahil nga may plano silang mag-out of town next week. Kaya lang ay hindi makakasama si Jim dahil may importanteng lakad pala ito. Balita naman sa T V ang tungkol sa kumakalat na di umano ay tinatawag na Alvin virus. Ang sino mang mahawaan nito ay mababaliw at mawawala sa tamang pag-iisip. Sa labas ng bintana ay nakita ni Jim ang isang matanda na nakatalikod. Nang humarap ito ay may makikitang dugo sa damit nito. Tinawag siya ni Kat pero nang tignan niya ulit ay nawala na ang matanda. Nakausap naman ni Jim ang kapitbahay na si Mister Lin na may sipon. Nag-usap sila tungkol sa virus. Ang sabi ni Mister Lin na hindi naman yun totoo at malamang ay gumagawa lamang ng istorya ang mga politiko. Umalis na ang dalawang magjowa para ihatid si Kat sa train station papunta sa kanyang trabaho. Sa kalsada ay nadaanan nila ang isang aksidente kung saan may mga duguan at namatay. Pagkatapos ihatid ang kasintahan ay dumaan si Jim sa kainan upang umorder ng kape. Habang nagbabasa ng dyaryo ay isang matandang duguan at pangit ang mukha ang pumasok. Bigla itong binugahan ng mga bulok ng ngipin ng lalaking lumapit sa kanya. Kinuha ng matanda ang kumukulong mantika at ipinaligo sa tindero na nalapnos at nasunog ang balat. Pinagsasaksak naman ng lalaking binugahan kanina ang kanyang mga kasamahan. Sinubukan lumapit ng matanda kay Jim pero nabangga ito ng kotse. Paglabas ng driver ng kotse ay ngumiti pa ito at tila ba nasisiyahan. Napatakbo si Jim nang habulin siya ng mga tila baliw na tao na gustong pumatay. Hindi namalayan ni Jim na pumasok si Mister Lin na may dalang malaking gunting. Sinangga ni Jim ang gunting gamit ng kanyang kamay kaya naputol ang kanyang dalawang daliri. Sa labas ay nadaanan niya ang tatlong tao na pinagtulungang baliin ang kamay ng kawawang lalaki. Upang makatakas sa mga baliw ay sumakay siya sa motor. Sa loob naman ng train ay kinukulit si Kat ng isang matandang manyakis na feeling close masyado at ayaw tumigil sa pangungulit sa kanya. Tumayo si Kat at pinaupo ang matabang babae na si Molly. Ngunit biglang nagkagulo sa loob ng train nang pagsasaksakin ng isang lalaki ang mga pasahero na puno ng dugo ang loob. Sinubukan nilang pigilan ang lalaki pero bigla naman naging bayolente ang iba pang mga pasahero. Tinusok naman ng matandang manyak ang mata ni Molly ng payong. Mabuti na lamang at huminto ang train at nakalabas si Kat at Molly. Hinabol silang dalawa ng matandang manyakis. Nakasalubong nila ang lalaking may malaking pangangatawan. Pero namatay din ito nang kagatin ng matanda ang kanyang mukha at tagain ng palakol. Isa pang lalaki ang kanilang nakita pero imbis na tulungan ay sinarado nito ang pinto. Maswerte pa rin sila dahil nakalabas sila. Sinuntok ni Molly ang lalaki dahil sa paglock sa kanila.
Sa kalsada naman ay may nakita si Jim na lalaking pinagsasamantalahan ng isang patay at walang saplot. Hinabol si Jim ng lalaki nang kita pa ang puwet. Tumigil siya at binalot ng kanyang kamay ng duct tape upang pigilin ang pagdurugo nito. Samantala, nagpunta naman si Kat sa pinakamalapit na ospital upang ipagamot ang mata ni Molly. Tinulungan ng nurse ang matabang babae at dinala sa loob. Nagpasalamat ang babae kay Kat at nagpakilala bilang si Molly. Hiniram ni Kat ang cellphone ng lalaking sinuntok ni Molly. Binigay naman niya ang cellphone na may pagdadalawang isip at tila napilitan lang dahil sinisi siya ni Kat sa nangyari kanina. Nanonood ang lahat ng balita sa T V. T V ay nagsasalita ang military at presidente upang bigyan ng babala ang mga tao tungkol sa virus. Biglang sinakal ng sundalo ang presidente at pinasabog ang ulo nito gamit ang granada. Dahil sa nangyari ay nag-away at nagpanik ang mga tao sa ospital. Tinutukan ng sikyo ng baril ang mga tao para tumigil sila. Pero hindi niya alam na may matandang manyakis ang nasa likuran niya. Pinalakol ng matanda ang sikyo at nakapasok ang iba pang mga baliw. Hinubaran ng mga baliw ang babaeng sikyo at ginahasa. Nakita ng matandang manyakis si Molly na nakaupo sa wheelchair at di makagalaw. Hinubad ng matanda ang pants at pinakain ang kanyang gurang na hotdog. Tinawagan ni Kat si Jim at sinabi ang kanyang kinaroroonan. Habang nag-uusap sila ay napansin ni Jim ang ulo ng manikin. Naguguluhan si Jim dahil para bang nai-imagine niya na gumagalaw ang ulo ng manikin at kung ano-ano na lamang ang kanyang mga nakikita. Buhay pa rin pala ang lalaking nasuntok ni Molly sa mukha. Napatingin siya sa silid ng pinanggagalingan ng ungol. Doon ay nakita niya ang dalawang babae at dalawang lalaki na nagpo-foursome at balot na balot ng dugo. Nakasalubong niya si Molly na may hawak na isang grinder at binutas ng kanyang tiyan. Inisprayhan ni Kat ng fire extinguisher ang matandang manyakis. Pinagpapalo niya ang ulo nito hanggang sa madurog ang ulo at maligo siya ng dugo. Bumukas naman ang isang silid. Pinapasok siya ng isang lalaki na naka-protective gear. Pinaliguan niya si Kat ng disinfectant at pinagbihis. Isang virologist ang lalaki. Chinek niya kung na-infect ba si Kat dahil nga napaliguan siya ng dugo ng isang infected. Nag-negative naman si Kat. Sinabi ng doktor na maaaring immune si Kat sa nasabing virus. Nang itatapon na ni Kat ang kanyang basang damit sa basurahan ay nakita niya ang isang bata na umiiyak na infected din. Mula sa likuran ay tinurukan ng doktor si Kat ng naturang virus upang malaman niya kung talaga bang immune si Kat sa virus. Pinagtapat ng doktor na pinatay niya ang lahat ng mga bagong panganak na sanggol sa loob dahil ginawa niya itong mga test subjects. Kasama si Kat ay lumabas sila upang pumunta sa rooftop para sumakay sa rescue helicopter. Pero dumating ang isa pang baliw na may dalang palakol na puruhan ang paa ng doktor.
Pero dahil may dala silang baril ay napatay nila ito. Bumukas naman ang pinto at dumating si Jim na may dalang itak at pumangit pa ang itsura nito. Tinaga ni Jim ang doktor sa leeg. Kinuha ni Kat ang susi para mabuksan ang pinto. Buti na lang at nalock niya ito at hindi nakapasok si Jim na infected na rin. Nagmakaawa si Jim na buksan ang pinto. Sinabi ni Jim na nang marinig niya ang boses ni Kat sa telepono ay nagmadali siyang puntahan si Kat para magawa niyang putulin ang utong ni Kat, paluin ng mukha at balatan niya ng buhay si Kat. Napahagulhol ng iyak si Kat sa pinagsasabi ng kasintahan sa kanya. Nagpatuloy si Kat sa itaas at binuksan niya ang pinto papuntang rooftop para ma-rescue siya ng helicopter at doon nagtatapos ang pelikula. Maraming salamat sa inyong oras. Huwag kalimutang mag-like at subscribe po for more videos, recaps at bilang support sa channel. Ay panoorin niyo po sana ang mga ads natin. Paalam!